Hi guys! Welcome back to our vlog! For today's video guys, kagagaling lang namin sa work, as in kalalabas lang namin ni King. Today is Friday, so meaning pwede tayong maglamyerda guys! Ayan nga pala si CJ, ang isa sa pinakang close friend namin, at saka si Janida, at saka si Ate Griselda. Pupunta kami ngayon ng Andel, kakain kami sa Go Walk. Buffet resto siya guys. Reward na rin namin sa mga sarili namin kasi natapos na naman yung week. Nagkaayaan lang kanina na kumain, tapos ito na nga, papunta na kami. Yung mga biglaang plano, yun talaga yung natutuloy, no? Sobrang daming tao ngayon kasi Friday nga pala, no? Ang pinaka-favorite na day ko sa isang buong linggo. Kayo rin, di ba? Looking forward talaga ako pag Friday kasi syempre kung may mga gagawin ka ng Friday afternoon, hindi mo iisipin na kailangan mo magmadali para umuwi. Tapos, alam mo na kinabukasan weekend, yun yung time para kausapin yung family sa Pilipinas. Makakausap ko na yung aking poging-poging anak. Nag-i-start na rin pala uli dito sa Andel yung mga street market. Ayan, kita nyo guys, ang dami mga stall. Kita nyo, ang ganda dito guys sa Andel, no? Alam nyo ba guys, nung unang dumating ako dito sa Prague, ito yung pinaka-favorite kong place. As in, every Saturday and Sunday, andito yan kami. Kasi ito lang din yung alam kong puntahan na lugar. And, dyan sa mall, dyan sa Andel, dyan tayo kakain ng buffet. Sobrang dami kong first time dito sa Andel. Dyan sa mall, sa Smíchov Mall. Dyan ako first time kumain ng KFC, first time na nakapanood ng sine, tapos first time na nakapag-Starbucks, first time na nakapag-grocery. Sobrang dami. Halos lahat yata ng first time ko dito sa Prague, dito ko naganap yon sa Andel. And dito ko rin almost nakilala yung mga girls sa agency namin before. Ang dami palang memories na naganap dito sa lugar na to. From nung unang dating ko sa Prague till now, nakakapunta pa rin ako dito. Marami na rin ako napuntahan na mall dito sa Prague and isa lang yung masasabi ko, hindi ganun kalakihan yung mga mall dito guys. Hindi katulad dyan sa Pilipinas, naglalakihan, lalong-lalo na yung Mall of Asia at saka yung Mega Mall. Parang 1/4 lang yata yung laki ng mga mall dito kumpara dyan sa Pilipinas eh. Sobrang gutom na gutom na kami sa mga oras na to, kaya hindi na muna kami iikot. Diretso na agad kami sa third floor para kumain. Kasama nga rin pala namin yung iba naming friends, si Ate Gina at si Elmark, mag-asawa sila. At habang nag-aantay ng mga friends namin na nag-CR, tingin muna tayo ng mga alahas dito guys. Ang gaganda ng mga design ng mga alahas dito, alam mong pulido yung pagkakagawa. Pero na-caught yung attention namin ng ring na to sa middle. Kita nyo ba guys? Ang gaganda nila pero may kamahalan. Hindi rin talaga wise na mag-invest ng alahas kung dito ka lang din bibili sa Europe. Mema lang yan guys, ang totoo talaga, wala yan akong pambili. Kung meron ka naman pambili at gusto mo talaga, why not?
Tara na nga, akyat na tayo guys. Gutom na gutom na yan ako, ang dami ko pang sinasabi. Ito nga pala sa third floor guys, yung Go Wok Buffet. Tara, akyat tayo. Dito nga pala sa third floor guys, dito nyo lahat makikita yung food court at saka yung mga iba't ibang klase ng resto, depende sa mga gusto nyong cuisine. Andyan yung Go Wok, pag medyo malakas ka kumain, so mag-buffet ka. Tapos may Thai resto, may Indian resto, may Malaysian resto, may American resto, tapos meron din mga fast food gaya ng Bagateri at saka mga McDonald's, KFC, tsaka dun sa mga mahilig mag-dessert, meron din mga crepe, tapos kung mahilig ka mag-ramen, meron din. And kung gusto mo lang mag-chill and mag-drink lang ng coffee, may Starbucks at saka Costa. Andito na kami guys. First, check muna namin yung price. Grabe, ang laki na pala ng tinaas, no? Dati kasi the last time na nagpunta kami dito, medyo mababa pa. Parang 200 yata yung itinaas. Ang i-avail nga pala namin dito guys, yung unlimited sushi and wok. So, yung price nun is 459. So, wag nyo na lang i-convert. Pero per person yun guys ha. Ang daming variety ng food dito guys sa loob. Ito yung section ng wok guys. Ayan yung mga food. Dito sa lane na to, 229 guys yung babayaran nyo pag ito lang yung in-avail nyo hanggang dito sa likod. And dyan lang niya kayo kukuha. Meron dyang seafood, beef, chicken, pork, mga fried foods guys. And kami naman mga girls, ang in-avail namin syempre yung unlimited sushi kasi sobrang hilig namin dito talaga. Ayan guys, yung mga variety ng sushi. Alam nyo, ang dami ko na rin nakainin ng sushi bar dito sa Prague eh. Pero masasabi ko dito talaga masarap yung pagkakagawa ng mga sushi at saka ang fresh. Dito naman sa lane na to, ito yung 459 kasama na yung mga veggies dyan. Tapos may dessert na rin guys na mga cakes, pastries, ice cream, salads. Tapos ito guys yung section na kung saan grill section to guys. Ito yung 599, medyo mahal na. Tapos may mga meat dyan, mga steak, tapos grilled seafoods, mga lambs, seashells. Basta marami dyan sa grilled section guys. Pero dito lang tayo sa sushi kasi ito yung pinakang favorite ko. Ayan guys yung mga kinuha ko. Akala nyo yan lang. Syempre babalik pa tayo. And then nag-order din kami ng juices namin. Yung sa akin, passion fruit. And then yung sa iba, melon and kinala King, yung dragon fruit. It looks appetizing guys, no? Kita nyo naman, sobrang sarap. Hindi nakakaumay at ang sobrang fresh ng mga seafoods nila. And para naman sa hindi mahilig mag-sushi, gaya ni King at ni Elmark, dito lang yan sila sa wok. Tapos si CJ naman, ayan, mahilig sa Korean, puro kimbap ang kinuha. And then si Janida, as usual, kita nyo naman, dalawa agad plate. Ganyan yung mga masasarap kasama sa pagkain sa buffet, eh, ang gana-gana. So, gaganahan ka na rin. Ang sarap lang tingnan ng mga plato namin, ang colorful. And si King, akala nyo lang mahinang kumain yan kasi payat, ay naku, ang dami niyang nakain. Hindi mo alam kung saan niya pa nilalagay sa liit ng tiyan niya. Yan nga pala guys, yung pinakang favorite ni King na soup dito.
Hindi yan picky kumain, lahat gusto niya i-try. Tapos ang ending, pag hindi niya gusto, ililipat niya lahat sa plato ko. Ayan guys, sige, bye-bye na, kakain muna kami. Bye-bye guys, thank you for watching!